Hi guys! Welcome to my YouTube channel, and for today's video guys, meron akong vlog. Ang vlog ko for today's video ay maliligo nga ako guys sa McDonald's. Dito yan guys sa Cabesna. Ayun guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ay mag-subscribe ka na dito at click notification bell para updated ka sa aking mga more videos. Ayan guys, samahan niyo akong pumasok sa McDo. Ayan. Ayan guys, papunta na ako ng McDonald's. Ayan. Ayan guys, nandito na ako ngayon sa McDonald's. Ayan. Ayan guys, nandito na ako sa McDo. Ayan. Dito yan guys sa Cabesna. Ayan guys, ang aking vlog today ay maliligo ako guys sa McDonald's. Ayan, kinakabahan ako. Actually guys, meron kasing guard dito. Kinakabahan ako. <laughs> Ayan, maliligo ako ngayon for today's video. Ay, pupunta na ako sa CR. Ayan, samahan niyo ako. Ayan guys, dito ako magsi-CR sa male restroom, sa panlalaki. Ayan guys, actually may tao. <laughs> Inaantay kong mag-ano guys, inaantay kong mag-open yung pinto. Ayan, tapos maliligo na ako. Ayan. Ito yung CR. Ayan. Ito yung CR ng pambabae. Ayan guys, nasa McDo ako ngayon. Ayan. Ayan guys, ito yung restroom. Ayan. Ayan guys, nakapasok na ako sa CR. Ayan, nakapasok na ako guys sa CR ng McDonald's. And for today's video, ay tatanggalin ko nga itong salamin ko. Ayan guys, maliligo ako ngayon dito. Ayan, lalapag ko lang yung camera. Ayan guys, lalapag ko lang tong face mask tsaka salamin ko. Ayan, tsaka yung bag ko. <laughs> Kinakabahan ako. Maliligo kasi ako ngayon for today's video sa McDonald's. Ayan. Ayan guys, magbibihis lang ako. Antayin niyo ako. Ito yung magiging baso ko guys. Yung tabo ng, ay tabo. Este ano pala, cup ng McDonald's. Ito yung magiging tabo ko. Ayan guys. Teka lang, magbibihis lang ako. Ayan yung gamit ko. Ito yung short ko, pampalit ko guys.
Ayan, magbibihis lang ako guys, saglit lang. Ayan guys, nakapagbihis na ako. Ayan, maliligo na ako. Magigib na ako guys ng tubig. Ayan guys, nakabihis na ako. Nandito ako guys sa McDonald's. Kabihis na. For today's video ay maliligo ko ngayon guys. Ayan, magigib na ako ng tubig sa gripo. <laughs> Tapos may kasama akong shampoo, Palmolive Micellar Shampoo Pink. Ayan guys, magigib na ako, maliligo na ako. Bubuksan ko yung shampoo. Ayan guys, nabuksan ko na. Maliligo na ako.
Ayan guys, ito yung shampoo, puti. <laughs> May tao po. Sarap maligo. Sarap maligo guys. Ayan guys, pangalawang shampoo na. May nag-aantay na sa labas na. Guys, kinakabahan ako. May tao. Yan, actually guys, parang may nag-aantay na tao sa labas. Bilisan natin. May nag-aantay na sa labas guys.
McDo. Ayan guys, tapos na ako maligo and for today's video ay magbibihis naman ako. Wait lang guys.
Tao po! May tao! Ng boss!
Guys, may kumakatok na. Ayan. Palabas na tayo. Mukhang nagagalit na si Kuya. May kumakatok na. Ayun guys, at yun lang ang aking vlog guys. Thank you for watching. Bye.